Thank you. Hala ko! Gagi! Ang lakas mo! Gago ka! Edition IDOL MOTO shirt. Thank you, thank you so much. Thank you, sis. Thank you, thank you. Thank you. Bye-bye. C J, basketball tayo.
Hello, good afternoon po sa lahat ng mag-papapatograph.
Ngayon na. Oo. Tara.
Uh, wait lang po, ah, pila natin.
Ano pusta yung motor mo?
Bigat, idol. Bigat, bigat. Oh, yeah. Chris Newsome, C J Perez, and Calvin Oftana. So, good day mga idol. For today's video, nagkaroon tayo ng karangalan na makapagpa-picture at makatabi ang mga nagdala ng gold medal para sa Pilipinas. Ay, grabe. Bigat, idol. Bigat, bigat. Oh, yeah. Chris Newsome, C J Perez, and Calvin Oftana. Grabe. Thank you, thank you.
Akala ko iuuwi mo na eh.
Ha?
Akala ko tatakbo mo na.
Dadaling ko na sana ng arangke.
Ipatimbang na natin, oh.
Ang bigat pala nun. Totoo siyang gold. Meron akong t-shirt ng Gilas.
Oh.
Nakakabigay lang ng Yamaha. So, try natin mapirmahan. Kasi sabi ni C J, nako, masasama tayo sa vlog. So, ngayon, isasama na talaga natin ang Gilas Pilipinas players dito sa vlog natin. Tara! So, ito yung t-shirt natin. Bagong-bago to. So, in partnership with Yamaha and Gilas Pilipinas, susubukan natin.
Birthday mo pa yan.
Birthday ko pa to, saktong-sakto. Ayan.
sixteen.
Papapirmahan natin to dun sa tatlong players. Para naman legit na legit na Gilas talaga. Tara, sama ka Jack Bautista. Sige sis. First time natin magpapapirma. Sa kahit kaninong players, di pa ako nakakapagpapirma. Pero dahil gold medalist silang lahat. Para legit na Gilas, di ba? Hindi makakababa kung hindi pipirma. Tapos mamaya, hamunin natin mag-basketball. Eh, nalilitan yata sa akin. Hamunin lang natin kung papalag mag-basketball. May nagpapapirma, wait. C J, basketball tayo.
Hello, good afternoon po sa lahat ng mag-papapatograph.
Ha? Ngayon na. Oo. Tara.
Uh, wait lang po, ah, pila natin.
Ano pusta yung motor mo?
Shooting lang. Plus ten ka. Plus ten ka.
Last ten, grabe na. Grabe na yung partida mo sa akin.
<laughs>
Hindi mo pa ginawang fifteen.
ten lang. Plus Mio Gear.
Ah, sige, sige.
<laughs> Mayag, mayag. Pero, <laughs> pipirmahan mo muna to. Plus ten ka. Anywhere you want.
Thank you po. Start po tayo.
Hmm?
Payag mag ano, basketball.
Isang side na lang po, payag po tayo magkaliwaan, right side,
Basta daw, plus ten.
Plus ten. Tsaka yung motor mo, basta...
right side po tayo.
Motor ko. <laughs> Swap sa motor. Si Calvin, tignan natin kung papalag. Gahamon lang naman ako ng basketball. Shooting lang naman. Binigyan ko si C J ng plus ten.
Plus ten. Ako?
Ikaw?
Okay. Ilang plus ah?
Hindi, para sa'yo. Eh, ikaw na mamimili kung ilan.
Sticker kasi yan.
Gusto mo plus fifty na eh sa'yo.
Ano? Plus fifteen? Dagdagan mo na.
Plus fifteen.
Ito.
Can I challenge you for a three-point shootout? Binidyo mo talaga? I'll give you plus twenty-five points. Thank you, thank you, Chris.
Thank you.
Thank you.
This YouTube?
Thank you. Yeah, yeah, yeah. It's Facebook and YouTube.
Facebook and YouTube. Follow at New eleven New. Like, uh, subscribe, please.
Let's go!
Yeah.
Thank you. So, kumasa na yung Gilas. May pirma pa. Hindi na sila makaka-atras dito sa pagkasa nila sa three-point shootout natin. May plus pa yun, ah. Abangan nyo kung kailan ito matutuloy. Let's go. Ito, tatlong sticker ko.
Oh, anong gagawin natin dyan?
Didikit ko ngayon sa mga t-shirt nila to sa likod.
Kaya mo? Kaya mo yan?
Huwag ako tinatanong, oh. Ned.
Kaya mo talaga? Sige nga.
Kaya ko lahat cause I'm the toughest.
Kita mo kung sino ka.
May challenge.
Anong challenge mo tayo? Anong challenge mo?
Ano mo? Gagi ko. Sticker yun. Pakalakas mo.
Eto si Calvin naman.
Hala ko. Gagi.
Si Chris. Para laging met, meron tayo alaala sa
Ang lakas mo. Gago ka.
Para hindi lang sila yung may alaala sa akin. Meron din akong alaala sa kanila.
Kaya na tayo mo. Tingnan mo. Dinidikatan niya ng mga sticker.
Hindi, ang ganda ng mga t-shirt nila.
Ay, gagi.
Gilas, Pilipinas, puso! Ang gaganda ng mga t-shirt nila. Oh, di ba?
Gagi.
Edition.
Ako ka talaga.
Yan.
Lahat meron.
Limited edition IDOL MOTO shirt. Gilas, Pilipinas. Puso.
Gago.
Nice shirt, bro. Nice shirt. Nice shirt.
Karangalan, madikitan mo, idol.
Ay, maraming salamat. Thank you, thank you.
May may-ari na.
Thank you. <laughs>
Di mo talaga tatanggalin yan?
Mababait itong mga to. Mga tropa bitch ko yan. Kumasa nga sila sa shootout.
Gagi, yan talaga. Gagi, ang lakas mo.
Sabi naman ni C J, isang karangalan. Okay lang naman.
Parang baligtad. May idol mo to talaga.
Huwag daw eh. Huwag daw tanggalin.
Ay, wag tanggalin.
Galit pa.
Ay, gusto rin pala.
Thank you, thank you so much. Thank you, sis. Thank you, thank you.
Napakalupit.
Oo nga eh.
Nakita mo na. Ayun, nasa likod na nila.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you!
Thank you, thank you.
Iba ka talaga, idol! Bye-bye.